Hello, Jigs Mal. Shout out sa'yo, Jigs Mal. And kay Atan, the Ice Frog. Ice shout out. Engineer, shout out sa'yo. Sino pa bang gusto mo pa shout out dyan? P M nyo lang ako ha. O, ito ngayon kami. Oh. Dito kami ngayon sa, sa ba to? Mexico. Saint Thomas. Ano naman yata to? Oh guys. Ito yung isang barko naming nakasama oh. Naka-alongside din siya. Oh. Kita nyo ba yung mga view? Guys. Jigs, shout out sa'yo. Ano? Shout out sa lahat ng mga solid followers natin dyan. Ice Frog, Atan, ano? one v one na ba? Kid, engineer, shout out sa'yo. Oh, ayun oh. Oh. Laki oh, alongside oh. Starboard. Okay guys. Arjay Sakalam is back. See you next vlog. Sheesh.